Malaki yun, malaki yan, malaki yan.
Ay, malaki yan, Layla! Wow! Laki! <laughs> Ay! Naku, sayang! <laughs> Ay! Busing! Ay! Ay!
Yeah, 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 yeah. Hawakan.
Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Bali, isa po sa ating mga solid subscribers, si Tita C, ay nag-message po sa akin at bibili daw po ng bangus. Yun po ata ay para sa Team Marites. At kukuhain po dito ni Layla at saka po ni Bunso. Ay sasama na rin daw po sa fish pan para makapamingwit. Ayan, thank you so much po, Tita C, sa pagsuporta po sa aming mga YouTube channel. Thank you po sa laging panonood. At salamat po sa pagbili ng aming mga alimango at saka po bangus. Yan, thank you po. God bless po.
Ano pala ang gulong
Yan po, at nandito na kami sa palaisdaan.
Oo nga.
Kasama na po namin si Bunso at saka si Layla.
Hmm.
Ah, oo nga.
<laughs>
<laughs> Tara.
Let's go. Ano pala yung lagayan?
Hmm,
Ah, dito na tayo.
Nandito na po kami. At mamimingwit na. <laughs> Alas singko na po ngayon ng hapon, kaya po yung mga kuliglig ay nag-iingay na ulit.
Ka-cute.
Mga ilang peraso ang iyong bibilhin?
Siguro yung mga,
Ay, ano daw po, ah, parang mga tag-iisa po yung Team Marites ay siyam po iyon, <chuckles> saka po ang Team Chulas, tig
Mm. Ah. Ah.
adi mga dose.
dalawa daw po.
Ah.
Mga ganayon. Kasi ang isa po baga'y tumitimbang ng mga depende po sa
Sige.
Hindi pare-parehas.
lakihan. Ah.
Pero yung iba ay mga dalawa ay isang kilo.
Hmm, mhm.
Meron din namang tatlo.
Ay, opo.
Two to three.
Sige po, ang kuwan po yata ay parang nasa ten, ten kilos ang maximum, ganoon.
Ah. Mm.
<chuckles> Ayun po, kami po'y magsisimula ng mamingwit, Ate Nels.
Ah. Sige.
<chuckles>
Sini.
Marami po uling bunga ang noni fruit dito. Ah, oh, ah.
Ah.
Yung apatot. Kaya lang yung mga hilaw pa po.
Hmm.
Uy!
Bunso, ito yung iniinom ni tatay.
Ah, iyan yung noni fruit.
Yung hinihingi sa akin.
Mm.
Ito, bunso, tingnan mo. Daming bunga.
Ah, yun pala yun.
Pahinugin. Pag nahinog na eh, ako'y mangunguha uli.
Oo, oh, yan ay ano ni tatay.
Maigi po ito sa rayuma. Si tatay ay hindi nagaanong nirarayuma.
Meron ka?
Meron na, bunso?
Oo.
Wow! Meron na agad. <laughs>
Tataas muna.
Hindi, ilagay mo na doon sa timba.
Doon, ialak mo yung ano.
Dapat ay doon mismo siya lalapat sa timba.
Ay, yung tatakpan ha. Up. Ito mo. Up, up.
<laughs> Mga kay mabiwas ha.
Baka mabiwas.
Ingat laang.
Nakaisa na. Yan.
Mabilis lang naman ano.
Uh, ilang peraso lang din naman po pati ay.
Isa.
May malaki pong sirok si Bossing. Baka naman Bossing yung mga plastic ay di mo na nilagay.
Ano ba pagkakalat, nagkakalat naman.
Yan po yung mga pinaglagyan ng minsan ng pamain. Ah, bunso dito mo.
Ah, kailangan aalisin ka.
Baka makawala, bunso. <laughs>
Dito mo na alisin, Lugs, para sigurado.
Aray.
Ah.
O, doon ka na. Doon ka na. Sa timba.
Yan mo na. Yan. Di, walang kawala. <laughs> Sigurado po, honey.
Oo. Hindi na makakawala yan.
Bahala ka pa mamaya.
Gusto ko ring mamingwit.
Dati pagkakatang dalawa yung sa tilapia. <laughs>
Sayang si Nachulahan hindi nakapunta.
Oo.
Hindi daw po.
Yan. Ay.
Parang may inaabot din.
Busog na yata ito at napakain na ni Bossing ay.
Ay.
Wow!
Ay! Sayang.
Ay! <laughs> Sayang.
<laughs>
Nakakain na yan.
Ah, hindi pa. Ako po'y ano, ah, mamimingwit din.
Pahinga natin.
Mm. Ibulsa mo na para.
Oh.
Ba, si Tini nakaabang.
Ana. Dito ako ah. Siksika na diyan.
Hindi ka naman maalam yatang mamiwas.
Ah.
Talaga na mo lang, oh. Oh.
Ah, ako.
Oh.
Ah! Ay, may huli agad!
Oh, oh, meron na agad.
Wow! Doon ka. Layo ka, Bossing. <laughs> May huli na po agad.
Ah, naka.
Ate, baka tumasal pa na. Dito mo ah.
Baka tamaan yung cellphone nga, boss. Boss. Boss.
Ayan.
Boss. Boss. Sige. Ito din.
Yun.
Yan.
Mahigip, mahigip pa siya at nakahuli na.
Alisin ko. <laughs> Ako na mag... Ikaw na.
Dito, baka kaya. Ako na lang, boss.
Oh, huli na.
Yun, meron na.
Pag ako nabiwas.
Ay, mali.
Oh, doon mo ilagay.
<laughs>
Doon mo ah. Ipasok mo rin doon.
Wow.
Yan. Oh, baka tawa si Ate Ini.
Sige, hayaan mo lang ang tamaan.
<laughs> Yan. Kahuli ka agad.
Ayan.
Sige, pasok mo. Up, up, up.
Aba, aba, aba.
Yan.
Yo. Nakahuli na po si Cadillac.
Yung isa.
Hawakan mo muna yung isda.
Hindi pa po, okay lang.
Sakmalin mo din sa may lambat at hindi madulas. Ba, kinibit na. Kinibit na.
Yan.
Oh, meron agad!
Oh, meron din ulit sa atin na.
<laughs> Woo!
<laughs>
Woo!
Ay, malaki, ate ini.
Malaki nga, malaki.
Oo.
Ay, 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 ay. <laughs>
Ako naliliwa kay sa <laughs> hindi di size.
<laughs> Nalilibang si Kuya Emil pag <laughs> manonood po. Ano.
Yan, saka mo sakmalin din sa kuwan.
Yan.
Sakmalin mo din sa lambat para madali pagtanggalin.
Cadillac.
Ah,
Nakakaapat na tayo.
apat na.
Sakmalin mo din sa lambat para pag madali pagtanggal.
Malaki ang nahuli ni Ate Nels.
Hindi, natatakot pa ako yung mabiwas.
<laughs> Hawakan mo muna isda, ate.
Hindi, hawa hawakan mo din, sakmalin mo.
Yan.
Kaya hindi naman madul eh, pag may lambat ay hindi madulas. Ba, tanggal na.
Oo nga, ay akin lang sinisecure muna itong kwan at baka may mabiwas.
Ah, oh, isa pa si Cadillac.
Makakain po yun.
Oo. Hindi pa pala pinapakain ni Bossing, kaya
Ah, kaya pala sila yung
Oh, pilipit naman, ayusin mo.
pilipit ang iyong
Mamaya, mamaya.
<laughs> ibon ang mahuhuli na yan. <laughs> Yan.
Kuha naman itong tinapay, mugmug.
Ayan nga, kukunin niya nasa kuwan.
Malaki loob.
Yun. Oh, oh, yun,
Ah!
Oh, oh, laki, dali, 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 dali.
laki. Sige. Tibayan mo, tibayan mo.
Tiway mo, tiway mo, dali, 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 shoot mo, shoot, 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 dali, shoot.
Lagay mo, lagay mo.
Shoot, shoot, shoot.
Dali. <laughs> Dali. Up, up. Tibayan mo.
Shoot mo, shoot mo, shoot mo na, baba, baba.
Yo, shoot mo na, shoot mo na, shoot. Shoot mo lang, shoot mo.
Ah, baba, yan, yan.
Oh, yun.
Oh, no!
<laughs>
Oo.
Na-shoot din.
Laki-laki.
Iya!
Oh, ma malaki.
Ayun, naka ano na, naka sakto po ano eh.
Sakto.
Oh, laki na yun.
Oo nga.
Tabahan ni ngayon.
Opo.
Sa iyo, sa inyo yun.
<laughs> Oh, isa pa.
<laughs>
Ikaw naman.
<laughs> Sige, sige, isa pa, isa pa.
O, isa pa.
At tutulungan na rin kita.
Mm.
Yun ang malaki.
Laki nga yun.
Mm.
Bangus ba yun?
Oo.
O banak?
Bangus.
Bangus ako na ito, banak.
<laughs>
Binapaka... Ba't yung ganun kataba? Ah.
Katulad dati, yung ating huli na yun, yung nung unang ilubog mo lang, hayaan mo lang nakalubog at para nasa malaki, ba, nahuli na.
Ako rin. Uli.
Yan, huli natin eh.
May huli na.
Oh.
Wala, wala akong nararamdaman.
Wala, ba?
No?
Ay, wala, ba, huli na nga.
Wala.
Wala na nga pain.
Oh.
Kanina pa eh, kung binanton mo eh.
Isa pa po si Cadillac. Saka po, naka ilang ka na, Lods? Dalawa.
Nakakadalawa na.
Ang kunin lang ninyo yung balat ng tinapay.
Mabilis na.
Ay, yung balat lang.
Oh, yeah, hindi talaga makakahuli pag ayang ko na.
Oo, yung balat lang. Huwag yung
Yung balat lang ng tinapay, huwag na.
Yeah, oh, time out. Time out muna.
Time out muna.
<laughs>
Sayang, wala sila Ate Chula.
Hmm.
Kakapawis. Oh, pinupuntahan.
Oh, sige, banton, banton.
Marami. Oh. Wala pa.
Oh, huli na eh. Huli na. Ah.
Ah, ramdam ko na.
Abay, huli na pag di babantonin eh.
Oh, sabay. <laughs>
<laughs> Meron na nga!
Sabay. Up, up, up.
Damot, damot, sakmal, sakmal mo. Sakmal mo. Oy.
Uh, yeah, yeah.
Ay, ate!
Ah, up, up, up.
Sorry po.
Ilagay mo, ilagay mo lang. Iset mo, iset mo.
Nalipad ang mga bangus.
Hindi ko mashoot.
Iset mo, iset mo. Hawakan mo yung ano. Yan,
Yun.
Yan.
okay.
Iya.
Galing ko na. Sabagay, na mabilisan.
Oh, tamang
Ang kinibit na.
Oo.
Kinibit na. Oh. Sabit kini.
Ah, meron na nga.
Pagkabuntog mo agad, yun eh.
malaki atin lang siya.
Yan, baba mo diyan, yan.
Up!
Sakmal mo.
Ay na!
No.
Iya!
O, paano eh, sabit silid na to sa...
Siyam po.
Si Bossing na po ang ano ah, mamimingwit at
Bali, eleven. eleven.
Gawin mo ng dose.
ako po'y natatakasan ng bangus pagka nakaalpas.
Okay, tres. Bibili din ako. Kay nanay.
Gawa na ngayon iba yung baka hindi din umabot na isang kilo.
Ah.
Okay lang yun.
Tres.
Ilang peraso na iyan? May lima na.
Hindi na yan, sa init eh.
Three, five, opo. Anim na po.
Mm.
Kahit mga dose. Adi anim pa.
Oh, nakahuli agad si Bossing.
<laughs> Lang.
Mabilis. <laughs>
Papantay.
Wala naman ako hindi mabilis.
Ako di sa, sa kabila.
Oh, laglag agad, Bossing.
Iniwas lang eh.
<laughs> Ah.
Lalo pag sa dagat, mahirap doon, nasa bangka.
<laughs>
Oo, daming nagkakalipon ko niyan eh. Oh, ay. Ito, huli na.
Uy, meron na uli, Layla.
Yun, huli.
<laughs> Hawakan mo yung tamsi. Eh.
Hawakan mo ang tamsi.
Hawakan mo yung tamsi.
Yan, para mas madali mo yung...
Yan.
Yun.
Taas mo ng kaunti. Yung hindi lang makakalundag. Baka mabiwas ka ha.
Ay, ay nalaglag pang puto ng tinapay.
Tapos hawakan mo yung isda. Yan. Op, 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 op.
Aba, ba, ba.
Sige, oh.
Oh, huli na kami kay Bossing.
Naka, nakahuli agad si Bossing.
Hindi, siyempre, magaling mag-iwas ay.
<laughs> Oo.
Oh, may huli ka na rin, Buso. <laughs> Lagay mo na rin doon, Buso. Makatakas man, makalaglag man ay hindi na makakatakas.
Baka makawala itong
Third part, this one.
Hindi pa, hindi pa. Hindi nga makawala yung akin. Sige, ikuan mo na. Ilagay mo na yan.
Nasabit mo sa lambat ay.
Yan, hindi daw mahawakan yan. At,
Parehas na po silang may huli. <laughs>
Ako di na din mo kasi madami na nahuli.
Hindi sila makahuli ng ano, abusing.
Yun na lang.
Yung midbid. Oh, meron agad si Bossing. <laughs>
Meron pa huli, yung bidbid at yun ay
oo nga.
may dalawa isang kilo, may doon tatlo.
Yung dagat na po. Oh.
Gawin na natin twenty pieces.
Aba!
Ah.
Yan ang kusang umalis.
Ah, hindi pa natatanggal.
Natanggal na po dula sa babit pag malambot.
Ah, sumabit. Wow, may huli ka na, bunso. Hawak sa tamsi.
Ay, talaga na malag.
Sige, yun na muna kunin. At sasabi dito. Ipipicture ko rin.
Okay na.
Hindi, okay lang.
Okay na. Yun.
Kaka-enjoy, bunso.
Mm.
<clears throat>
Wow, may huli na rin si Bossing.
Oh, ilang piraso lang.
Ay, Bossing.
Ayan, update po mga kadilag at uh, madami na po kami ang nahuli.
Awan ko kay Layla. thirteen, fourteen, fifteen. fifteen pieces na yan. Pero eh, wala pang sampung kilo.
Ay, yan po.
Wala pa.
Wala lang.
Yan po mga kadilag at madami na pong huli. Mm.
Oh.
Wow, nakahuli daw si Bossing ng malaki. <laughs> Wow.
Mamimingwit mo din sa Cadillac. Ano yan?
Wow, laki! Malaki rin.
Oh, baka makawala.
Kaya yan. Lagi. Yun.
Maginhawa na po ang pamimingwit namin ngayon at hindi na po masyadong mainit.
Lulutong.
Wow, may huli na si Layla. Malaki na rin.
Okay na.
Okay.
Wow!
Hmm. Ba, malaki.
Oo nga.
<laughs>
Wala ka ang service.
<laughs> Hawakan mo sa net.
Oh, nalapit ang
Hmm, malaki yun.
Baba mo.
mga bangus.
Yun. Kaya nga ang kusang umalis.
Nakuha na.
Oh. Maganda nga pala may ganito.
Ah, ayun na.
Malambot ang ating pamain eh, yan eh.
Oh,
Kaya ano,
Sa iba.
Baka makawala.
Hmm.
Ano.
nakakawiling mamingwit, bunso, ha?
Oo.
<laughs>
Love sa niyo naman ay baby R.
Naroon si
Nagsaside niyo.
Wow, meron ulit.
Wow! Oh.
Nakakatuwa.
Oops.
Ito na lang. Go. Mga ano, ito ano,
Marami na.
Hmm.
ito
Oh, isa na lang. Yan, okay na.
Ito na lang.
Oh, yan, malaki yun, malaki yan, malaki yun.
Ay, malaki yan, Layla! Wow! Laki! Laki, laki! Busing! Tulungan mo, Busing! <laughs> Ay! Naku, sayang! Sayang! Sayang, sayang! Ay, Layla! Woo!
Yeah. <laughs>
<laughs> Ay, Busing! Ay! Ay! Woo!
Yeah, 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 yeah. Hawakan.
Ay!
Alis.
Ay!
Laki pa naman. Yun. Lags, baka makaano na.
Yeah!
Baka makabiwas.
Muntik pa makawala.
Laki nga eh. Muntik pa makawala. Okay na yan, ate.
Ah, sige.
Madami na.
Okay na po yun. Silip lang natin ito.
Grabe, malaki pa man din pa yung muntik pang makawala. Ah.
Ang laki. <laughs> Alex, sa ayos ko.
<laughs> Kakatuwa. Ah.
Ayusin ko.
Hmm.
Ayan po lahat yung nahuli namin. Ano, pahinga muna tayo sa kubo. Maya-maya tayo.
Sige po.
Oo, tayo.
Uh-huh.
O aalis na tayo.
Ay, baka may gagawin pa si Bossing. Pwede na.
Doon na lang tayo sa bahay magpahinga.
Oo. Mm.
Opo.
Sige.
<laughs> Nakakapasigaw po eh.
<laughs> Talaga. Kaya sasabihin niya ako daw ay maingay, sisigaw-sigaw. Ay talaga namang <laughs> mapapasigaw ka talaga.
Oo.
Nakakatuwa po.
Pinakain na po ni Bossing yung mga bangus
Dami po ang na bingwit.
ng tinapay. Tinapay na panis.
Pinakain na ni Bossing.
Galing sa bakery.
Ba si Timmy na may Timmy?
Sige, baka ikay mag-abang iyan.
<laughs>
<laughs>
Gusto pa ni Timing kuhain yung kuwan.
Inaabangan ni Timmy yung hindi naka-play.
Tinapay. Timmy! Gusto mo pang kunin yung tinapay ha? Baka may mahulog.
<laughs>
Oo. Laki. Hugasan po ni Bossing. Para matanggal po yung lupa. Saka yung dumi. Ayos. Saglit lang ano.
Oo.
Opo, mabilis lang po ano, Ate Nels.
Saglit lang mamingwit.
Buti nga't hindi pa pinakain ni Bossing, kaya mga gutom din yung bangus.
<laughs>
Opo. Hmm.
Ikaw na magtitimbang ba doon?
Oo.
Ihiwalay mo yung malaki.
Yun, oh, malaki rin, oh.
Oo, laki na yun, ano eh. Baka yung may isang kilo.
Mhm. Oo nga po.
Kasya lahat. Op, op, op.
Ah.
Mamaya natin itaktak sa palanggana.
Oo. Nakaka-enjoy. <laughs>
Yung pinakamalakihan eh, yung isa. Huli, huli ni Layla.
Oo.
<laughs>
<laughs>
First time makahuli.
Abay, isa iyo na eh. Yun na.
<laughs>
<laughs> Ayan po, at kami ay paalis na. Mabilis lang po kaming nakahuli ng mga bangus.
Ah, sige.
Ayan po, at pinasan na po ni Bossing yung bangus. Pauwi na po sa bahay. Doon na lang po namin titimbangin sa bahay. At na doon po yung timbangan. Thank you po. Ay, Bossing alimango. Kulang pala yung alimango.
Doon na, na.
Ay, sige, ako na lang magdadala.
Doon nasa ako. Ay, maglagay mo na lang sa timba. Doon sa timbang maliit.
Oo.
Naroon sa pressure cooker.
Thank, oo. Thank you po, Tita C, sa order na alimango at saka po sa bangus. Yung nga palang alimango, muntik ko pang makalimutan.
Ah, nariyan.
Thank you so much po ulit kay Tita C sa pag-order po ng bangus at alimango.
Thank you po.
Ayan. Nag-enjoy naman kayong dalawa sa pamimingwit.
Oo. At nung nakaraan kami namingwit dito ay wala kami nabingwit. Ay ngayon ay madami.
Ah! <laughs> Siya nga po.
Oo.
Siya nga, han eh.
Oo. Ano na tayo magtanghali na
Lagi po kami zero.
Uy, wala kayong...
yata, han eh. Oo. Ay ngayon ay wala pang ilang oras ay bumawi naman.
Bumawi naman kayo ngayon. <laughs>
Kaka-enjoy.
Sunod na lang kayo, Bunso, ha? Tayo na po si Bossing. Ay, Bunso, pakisara mo nga yung pinto.
Teo, Pervales.
Teo, pero <laughs>
Oh, baka maipit, baby.
<laughs>
Yeah.
Excited naman.
Aba, aba, ay pala alam na na yan. Kasi, oh, baby.
Nandito na po kami, nandito na po kami kala Ate Nels.
<laughs> Ah, ito pala binubuksan na.
At ayan po si Teo, si Mahalan.
Yay!
Taktak mo na, Bunso.
Oh, bigat din pala ito.
Bigat din, han eh.
Mm.
Oh.
Oo, oh, ay laki. Nung dalawa,
Dami.
Yun.
tatlo. Unahin muna natin yung kiluhin na yung kuwan, yung malaki.
Yung pong malalakihan.
Ah.
Eh, hindi.
Mm.
Saka hindi mo dapat ginagaya na. Hindi rin.
<laughs>
Pero balis.
Sino yun? Sino yun?
Teo!
Oh, grabe.
Sino yun? Ninang?
Malaki po itong isa ah.
Ninang!
Taba.
Ninang?
Oo.
Aba, ay kulang isang kilo.
Oh, isa.
Kalahating guhit lang ang kakulangan.
Oo.
Ate Nels, magkano po yung ano ah, yung bangus at saka po yung sa alimango?
Alimango, pwede ang lista.
Ah, ay, sige po.
<laughs> Para ma-send natin dun sa ating kay Tita C.
Kay, opo. Opo, kay Tita C at Tita Ninang. Si Tita C po at Tita Ninang ay iisa.
Ah. <laughs> Thank you po sa pagbili para sa Team Marites.
<laughs> Thank you po. <laughs> Team Marites at saka po Team Chula.
<laughs> Ah, <laughs> thank you so much po.
<laughs> Thank you po.
Ayan guys, at nag-init po si Milot ng bilo-bilo para sa merienda.
Masaya si Teo pag meron po kaming bisita. <laughs> Merienda na kayo, bunso.
Oo, ate. Thank you.
Teo. Mm. Mm. Sabihin mo muna, mahal ko yung merienda.
Oh, merienda daw.
Dali.
Merienda.
Sabihin mo muna yung merienda.
Tayo, merienda.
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 Saglit lang din po amang nahuli yung mga bangus ulit medyo.
Mabilis lang.
Hindi, sunod-sunod. Pagka ganyan, agad ay may huli. <laughs>
Mm. <laughs>
Tayo.
Wow.
Tayo! <laughs> Tayo, tayo rin ka diaper mo.
Merienda. Sabi mo.
Merienda.
Merienda.
Sabi mo, Teo, tita.
Laki na si Teo.
Hmm, bango naman ang mahal ko. Hmm, ba't yung mabango?
Mm.
Pagdating ng ninang ay. <laughs>
<laughs>
May kalone.
<laughs>
Amoy cologne na.
Mm.
Hmm, eh.
Binata na.
Binata na, big boy na. Ha? Big boy na.
Nagbabasketball na yan.
<laughs>
<laughs>
Ano ba? May na makikipagtakbuhan doon sa labas. <laughs> Makikipagtakbuhan na.
Sarap ng palatok po.
Hindi masaya pagka may ano, bisita.
Oo nga.
Aba, ay makakaano na ito.
Kaka...
Makakamarcha na. <laughs>
<laughs> Yay!
Yay! Abay na ito!
Kabay na.
<laughs> Nakakaabay na ito!
<laughs> Yay!
Yay! <laughs>
<laughs>
Mm. Masarap po. Tsaka kompleto.
Masarap itong timpla.
Madami po yung lahok namin. Sarap.
Masarap itong timpla ni Milot, ano eh.
Luto.
Hmm.
Mm. Mm. Wow.
Tayo! Ah. Buso, tayo mo, buso.
Hey!
Oh, nasa iyo.
Ano, na tayo.
Oh.
Dadance. Yahoo! Ten, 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 ten.
Hiya, hiya, oh. <laughs>
Dito ka lang. Yan.
Kung ano ba yawa ka na?
Horse. Chicken, chicken. Oh. Yeah, yeah, yeah.
Diyan sa tita, sixteen seventeen daw, go tayo.
<laughs> sixteen, seventeen, anong araw yun?
August.
Ah.
Saan punta?
Sa Tagaytay.
Arin, ako plastic. Ako yan.
Anong araw yun? Anong araw?
<laughs> Ha?
Oh, buso, kaya buso.
Sabado Linggo. Eh? Abo.
Nakiling ang ulo.
Ito
Iya,
<laughs>
papa
iya.
Iya, iya daw, iya, iya.
Iya.
Iya, iya.
Iya, iya.
Sabado at Linggo nga pala yun.
Ay.
Eh, thank you po.
Ayan, Melot, Val, kami palis na.
Kami po yung diretso na kala Ate Chula.
Palis na po sila.
Oo, ihahatid na namin yung bangus. <laughs>
Ah, ingat kayo, Bunso.
Oo, thank you.
At salamat.
Salamat din.
Bye-bye!
Bye-bye, Leo.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye!
Salamat sa merienda.
<laughs>
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye po. Oh. Bye-bye, Teo.
Bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye na. Bye-bye na ikaw. Ingat kayo, Bunso.
Bye-bye. Malungkot si Teo.
Sasama ka sa kanila?
Bye-bye.
Sama ka? Bye-bye! Ayan, at bali umalis na nga po si Bunso at saka si Layla. At salamat po ulit kay Tita C sa pagbili po ng alimango at saka po ng bangos. Salamat po sa pag-support po ninyo sa amin pong mga channel. Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!